What's up, guys? Natingala ba mo nga kanang bitang mo work mo taud-taud kay katulgon mo or usahay walay gana mag-workout? Isa ka rason na is either kulang inyong gikaon or dili mao inyong gisulod sa inyong baba. So kini nga video akong i-share kung unsaon ang akong mga meals para mamulahutay mo sa work, sa inyong work sa tibuok adlaw or even sa gabii o ma-full energy mo sa workout sa gym. Labi na sa akong style, sa akong schedule is gabi jud ang workout, whole day mag-work sa as a VA and then sa gabi mag-workout sa athlete. So yeah, winning formula ni siya, guys, para mahimo mag successful sa inyong freelancing o para mag-get in shape mo sa imong lawas. Although this is not a big thing, pero kung everyday nimo ni nabuhat, every month and every year, dako jud ni siya impact sa imong life. Okay, let's get to it. The first is, ako sa i-breakdown kung unsa ang macronutrients, which is composed of carbohydrates, protein, and fats. So it's called macro kay mao man gud ni ang large amount na dapat nimo kanon. That's why it's called macro. Ang opposite is the micronutrients, which is the other although gamay lang dapat siya mo i-take kay mao man siyang vitamins and minerals. So mao na siya ang micronutrients. Akong atong topic karon is all about macro. So let's start with carbohydrates, which is known as carbs. So kining carbs mao ni ang primary fuel sa imong lawas. So makita ni siya sa pagkaon na example is rice, oatmeals, mga pan, kamote, saging, or bisag unsa na klase na gulay o prutas. So crucial ning carbs sa atong mga VA and athletes. Why? Kay minus lang gani imong kanon ani, dali ra dayon ka maluya, di ba? Labi nag rice, di ba? 1 cup of rice lang sa wala 1 cup of rice. Tingala ko nga example, before ko mag-workout, 1 cup of rice lang akong carbs, then tanog protein ug fats. Mga 30 minutes bitaw during workout. Murag ma minusan na lang akong energy, murag mukurog na akong kamot. So ako na anad gamay lang ang carbs. So mao na siya nga kung mas maayo, dako jud ang percentage sa imong carbs. So or is, example na mo'y bug-at nga trabaho kanang adlaw, i-make sure jud ninyo daghan ninyong carbs ana. Or imong gamiton is complex carbs like ang mga hard digestive like oatmeal, like wheat bread, brown rice. So namoy nagay mo activity ana nga kung namoy client nga daghan kay siya task gihatag sa inyo ha, i-make sure dako jud inyong carbs kay meaning dako inyong energy ana kung mag-work mo.
So muna in the morning gina-take jud ninyo dapat first meal is like sa kuha, akong first meal jud, meal number 1, momata ko 7 6 PM. Mo oatmeal jud ko akong gina-take carbs or rice kay molahutay jud akong 4 hours of work sa buntag. So now, sa protein, mao ni mga building blocks sa atong lawas. Protein ang responsible ngano nindot kay kag buhok, sinaw kay imong kuko, ug mao ni ang maka-repair sa imong mga muscle if ga workout ka. Mao nang dako imong muscle, dako imong protein dapat nga take. So sources like manok, isda, baka, eggs, tofu, or even broccoli, dako na siya sources of protein. So kung ang carbs mao ni mo ning kusog nimo, ang protein mao ni ang mga panindot sa imong lawas, sa imong physical sa imong lawas. So lastly is the fats. So ayaw jud mo kahadlok sa fats, guys. Crucial role gyapon siya sa imong lawas kay siya naman ang responsible sa imong hormone production, which is siya ang musugo sa imong function sa imong lawas, like lami imong tuog, stress levels nimo baba, brain functions mo nang makakonsentrate kag more if you eat a lot of fats, o makatabang og absorb sa nutrients. So ang fats makuha nimo na siya sa like sa mani, olive oil, peanut butter, avocado, egg yolks, isda. Ang fat pod mao pod ang signal, mo signal sa imong lawas na busog na ka. So maiwasan nimo ang mukaon og daghan. So mao na guys ang basic nga macronutrients. Ang nakanindot ani guys, kung kabalo na ka sa imong components bitaw, tulo ka sources, pwede na nimo i-balance imong macronutrients every meal, which is every meal dapat naay carbs, naay proteins, ug naay fats. Like sa kuha, example, usually akong breakfast is makuha ko isa ka jar or baso, butangan ako na og 1/2 of cup of oatmeal, hilaw, butangan ako sa jar. Tapos isa ka banana slices, carbs na po na siya. Isa ka cup of cow's milk, which is composed of ang milk, ang cow's milk is dako na siya carbs, protein, na po na siya fats. So mo gina take sa bata ba kuan gatas, kumpleto na mo na siya, mura na siya pagkaon nga liquid ba. So yeah, ug ibutang po na ako ang isa ka whey protein, which is mo nang whey ang protein nako, 1 tablespoon of peanut butter, mo na ang fats, then ice. Then ako na i-shake dayon. I-try na ninyo guys. Lami kay yung kuan niya breakfast ninyo, murag dili kay gahi imong tiyan kay kuan ra biya, oatmeal ra biya. So dili ra siya ma-digest. So less stress imong tiyan. Dayon so diha pa lang kompleto na imong breakfast. So after 3 hours anya na dayon ko mag-rice and like 1.5 rice, which is the carbs, 2 eggs, which is the fats and protein, then broccoli, gi-boiled, then mao na ng carbs and proteins pod. So, or the broccoli is source of fiber man, so dili pud ko kanang dili pud kong kanang maka-CR ba, makakaon na pud ko. It's good jud kayo kung labi na gusto ka niwang kay ka di gusto ka mo gain, you should add a fiber sa imong diet. So kanang combo, every meal assured jud imong sustain energy. So ma-repair imong pamaol ug overall optimal function sa imong brain. So pwede ra kaayo mo mo-experiment sa imong mga meals kung unsay ma-fit sa imong goals, like daghan kay kag buhaton tibuok adlaw, madungagan jud ninyo ang carbs, so butangan nimo imong meal on that day. So remember guys, walay one size fits all approach. So as a VA and athlete, kailangan jud nimo mangitag way kung unsaon nimo ka productive sa o conserve sa imong energy ug makita jud kung unsa ka kamaayo sa imong field. Kay sa ato ra ba as VA, sige ra ba jud tag bilar ug walay gawas-gawas, so daghan daghan jud, unsa man akong daghan kag kwarta din weak imong lawas, di ba? So there you have guys, the ABCs of the carbs, protein, and fats, which is the meal that I actually do every meal. So kung nakatabang ninyo ni nga video, so don't forget to hit that like button and subscribe for more content na parehas ani na makahelp in both virtual world and your fitness journey. So thanks for tuning in guys. See you in the next one.